Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan, no? Isang masayang araw saan man tayong sulok ng daigdig o mundo na roon. At ngayon tayo ay nandito sa ating mga taniman, no? Ito yung ating tinanim na litos mga gawiks, no? Yan. So ating makikita dito yung kanyang mga bulaklak at mga bunga. Ayan. So yan mga gawiks ay pinatanda natin, no? So wala nang pakinabang dahil matanda na, hindi na pwedeng gulayin. Pero yan mga gawiks ay malaki. Malaki ang pakinabang niyan sapagkat yan ang ating gagamitin na magpunla ng mas higit pa dyan na maraming litos dahil ang kanyang bunga ay may mga buto na mga gawiks. So ngayon ang gagawin natin ay mag-harvest tayo ng buto ng litos. Kung hindi nyo pa nakikita o alam paano o saan galing ang buto ng litos, no? Yan, yan ay rumin, rumin na litos at ating pinapatanda at meron na tayong maharbis na bunga ngayon. So yung ating nakikita yan mga gawiks na katulad yan, ayan, mabalahibo na kulay puti. Yan, sa dulo niyan ay mayroon niyang mga buto. Yan. Yan. So kukunin natin ngayon to mga gawiks, mag-harvest tayo ng buto para yan din ang gamitin natin sa pagtanim, no. So katulad nito mga gawiks, ayan. Itong balahibo na puti, kapag hinila natin kasama na ang buto niyan mga gawiks. So ayan yung kanyang buto, no. Yan. So ilagay natin dito yan mga gawiks. So yan yung buto niya mga gawiks na ating nakuha. So mag-harvest tayo ngayon dito. Ayan yung balahibo. Pag hinila natin. So ayan. So ayan yung kanyang bunga, no, mga buto. Buto ng litos na ating gagamitin sa pagtatanim ng bago. So marami, marami tayong ma-harvest. So ito ay hindi pa, hindi pa bumukadkad o hindi pa nagiging ganito, no. Yan. So yung makikita natin na may mga balahibong puti o ano pang tawag niyan, katulad nito, yan. Pag hinila natin mga gawiks, yan yung kanyang buto, no. So yan yung buto niya, ayan. So marami tayong buto na maharbis ngayon nito. Ayan yung mga buto ng litos. So yan, akala mo ay yan ay wala nang silbi. Yan, marami. Maraming silbi ito mga gawiks sapagkat ang dami nating maharbis na mga buto dito. Ayan. So ito ay wala.
Ito ay mayroon. Ayan. So yan, kukunin lang natin tong mga ganito mga gawiks pag hinila natin, no. Yan, yung balahibo niya na puti, na akala mo nga ay balahibo, di ko alam ang tawag niyan. Ayan, pag yan ay tinanggal natin, ayan yung buto niya. So yung buto niya mga gawiks, ipunin natin. Yan, kunin natin lahat. So sa isang puno mga gawiks, ito, yan, halimbawa, ayan, may makuha na tayong marami, no. Yan, yung mga balahibo na yan na lumabas. Nandyan yung buto sa dulo niyan. Pag hinila nga natin, ayan. So ito mga gawiks, subukan natin hilain to. Yan, ito mga gawiks, oh, ang dami. Ayan, ang dami nito. Ilagay natin dyan. So ayan. So mga pitong piraso. Pitong piraso yung ating nakuha, no. Ayan. At mayroon pa yang natira dito. Ayan. Ayan. So patuloy lang natin tong kukunin kasi sayang, mga laglag lang to mga gawiks kapag ka hindi natin kukunin, oh, katulad nito, ayan, yung isa nawala na. Dalawa, nawala na yung balahibo. Ayan, nalaglag na yung iba niyan. Ayan yung kanyang status, wala nang laman sa loob. Nawala na ang laman. Ayan. So kailangan natin kunin, hilain natin yung balahibo dito. Kasi nandyan yung kanyang buto, no. Ayan, yung buto niya, ayan. Ayan yung buto niya mga gawiks, oh. Yan. Pag nalaglag yan, kasi simento ang kanyang malaglagan, di na yan mabubuhay, simentado sa baba. Okay sana kung sa lupa yan, mabubuhay yan. Dadami ang lito sa lupa. So marami. Ito lang nga isang puno mga gawiks, marami tayong makukuha, no. Yan. So dahil sa marami to, yan, marami tayong, mayroon pa ngang hindi pa bumukadkad, oh. Yan, ito malamang mayroon din to sa loob. Yan, ito mga to. So ito bago. Yan, bago. Kunti pa lang yung lumabas, no. Yan, kunti pa lang. Hindi pa siya brown, hindi pa brown. So itong medyo brown na ang kanyang mga dahon sa bulaklak ay may buto ng maganda yan. Ibig sabihin yan mga gawiks, matanda na. Ayan. Nakuha natin isang piraso. Yan, makakaipon tayo dito mga gawiks ng mga buto, no. So ito mga gawiks, kitang-kita natin yung buto, no. Ito, wala na yung balahibo. Pero tanaw natin yung kanyang buto sa loob. Ayan.
Yan, wala tayong mahila kasi wala na yung balahibo. Pero ito, kunin, oy, tumalsik mga gawiks. Ayan, tumalsik yung buto. Ayan yung buto sa ilalim. Ayun, tumalsik. Ayan, buto sa ilalim mga gawiks, oh. So ayan yung buto, no. Wala na yung kanyang balahibo pero naiwan yung kanyang buto. Ayan. So ito yung buto ng litos. Ayan. Ayan ang buto ng litos mga gawiks. Ang dami, ayan. Wala na yung balahibo, sakto. Hindi pa siya nalaglag. Ayan, nalaglag na sa palad ko. Ayan. Nalaglag sa palad ko mga gawiks. Medyo marami-rami ito. Abutin to ng mga ilang piraso. Ayan. So ayan yung buto mga gawiks. Ang dami. Mga walo. Ayan. So yan mga gawiks. Patuloy. So ito pa yung isa mga gawiks. Mukhang may nasilip pa tayo ditong buto. Ayan. So maraming buto. Wala na yung balahibo pero naiwan yung buto niya. At kunin na natin to. Malalaglag na to mga gawiks. Ayan. So ayan yung mga buto nga na ating makikita sa loob. So ito wala nang wala na yung kanyang balahibo, no. Wala tayong mahila. Kundi mismong buto na yung ating makukuha. So ayan. Kunin na natin yung buto mga gawiks. Ayan, nalaglag sa ating palad. Ayan, nalaglag sa ating palad yung mga buto. Ayan. Kaliit nga lang mga gawiks, no. Ayan, ang buto ng litos. Ayan yung tinatanim natin dito. Ayan. So yan. So ito ay isang puno lang ang ating nakukuhanan, no. At mahaba-haba pa ang ating <laughs> minuto nito sa pag-harvest niyan. Dahil marami pa ito mga gawiks. Ayan, marami pa. So yan. Antayin pa natin yung iba mga gawiks. Ito, antayin pa natin itong mga to. Ayan, may lumabas na nga konting balahibo, no. So yan, dito medyo, yan, antayin pa natin yan. Yung sa may kulay brown lang tayo mga gawiks na kukuha. Ayun. So ito mga gawiks, hilahin natin yung balahibo nito. Ayan. Madadala na natin yung buto. Ayan, nadala natin yung buto mga gawiks. So ayan.
So pag hinila natin yung may balahibo mga gawiks, yun na nga, yun na nga yung buto, ayan. So ayan yung mga buto niya, no. So ayan, marami. Marami tayong nahila na buto, ayan. So yan ang mga buto ng litos na ating mapapakinabangan, no. Yan, na ating itatanim. So ito mga gawiks, hilain natin. So ayan. So marami na, marami-rami na ng ating na harvest na buto mga gawiks. Ayan, mga buto yan ng litos, no. Ayan. So sayang kasi mga laglag na to mga gawiks pag ganito ang status niya, no. Kailangan na nating harvestin ang mga buto na to. So yan, ipunin ko lang yan hanggang sa maubos natin tong isang puno na to mga gawiks. Ayan. Kinuha natin, so sinubukan natin kunin yung buong isang bunga niya mga gawiks, no. Ayan, dito natin ilalaglag. Ayan, isa. Oh, dami. Ayan, madami. Ayan yung kanyang pinanggalingan, no. Ayan. Kanyang bulaklak. So dito, ayan. So ayan na. Nangalaglag na yung kanyang mga buto. Alisin lang natin yung kanyang, ayun. So ayun. So marami pa ito mga gawiks. Ayan. Ayan yun. Ayan. Madami pa. Ayan. Tayo. Ayan natin yan. Ayun. Ayun. Ala, nalaglag yung iba. So ayan na ang ating mga na-harvest na mga buto. Marami-rami na. Yes, yahoo. Tayo sa kabila mga gawiks. So ayan. Nangalaglag. Sayang. <laughs> Nalaglag. Kunti lang nakuha ko mga gawiks. Kunti lang. Saan pa ba mayroon? Ito wala nang laman. So ito. Ayan. Ayan. So Hinipan natin mga gawiks para yung mga hindi buto ay lumipad. Ayan yung mga buto na naiwan, no, na-harvest natin, no. So yan. So yan yung buto ng litos. Ayan. So marami na yan mga gawiks, no. Ayan. Dito lang yan sa isang puno. Samantalang marami pa tayong ma-harvest. Ayan. So marami pa. So ayan na ang ating na-harvest. Ayan. So to. So yan lang mga gawiks, no. Patuloy ko lang har- harvestin ang mga buto na to hanggang sa yan ay makaipon tayo ng maraming buto na pangtanim, no. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakatapos na pag-harvest ng mga buto ng ating tanim na litos dito, no. So mayroon pa tayong aantayin, no. Ayan, ito yung ating na-harvest nga. So mayroon pa tayong aantayin dyan. Ayan, at pag naubos natin yan mga gawiks, ating bubunutin na ang mga puno na yan. Ayan. So tayo ay nakapag-antay nga, nakapag-harvest na rin ang ating mga buto ng litos. Kaya muli, isang masayang buhay sa lahat dyan. Bye bye, yahoo! Ako'y magpapasalamat na hanggang sa dulo ng video, kayo ay nakasama ko sa pamimitas o pag-harvest ng buto ng mga litos dito. Bye bye!